Ayan guys, good morning. Magkakalas na po tayo. Napakalaki ng ating baboy, no? 48 kilos ito. Ayan, gamit nga pala natin, kutsilyo natin ay Dickinson 6 inches. Ayan, tanggal na tayo ng tugpalin. Medyo madulas yung ating lamisa gawa ng basa. May sapin kasi, kaya madulas. Yan, tanggal tayo ng lomo. Medyo malaki ang buto ng ating kalahati, no? Ano? Malaki ang buto. At may buntot ito. Yan, dito na tayo sa pigi. Toe joint po tayo, toe joint. Dito tayo sa, ano, kasim. Four ribs tayo, four ribs. Ayan, sa wala pang Dickinson dyan, PM nyo lang po, Butcher Knife Davao. Ang kapal ng buto. Yun, oh. Ayan, tapos na tayo sa primal. Deboning naman tayo. Tanggal tayo ng ano, ng buntot. Yung kailangan ay ano nyo lang guys, ganyan lang, oh, para bumuka yung madali nyong makuha yung joint. Tapos hawakan nyo rito, ibuka. Pa-slanting. Para hindi masira yung ating pigi. Hindi mapunta lahat sa buto yung laman. Pa-slanting lang. Yan, oh. Maganda yung laman natin, hindi luray-luray.
Sakit ng kamay ko ah. Dito naman tayo sa pagtanggal ng patang likuran, pa-slanting. Papasok ko, no? Oh. Oh. Yan, ganyan lang guys. Itulak nyo pababa yung pata para madali makuha yung join. Yan, tanggal naman tayo ng bias. Ito lang oh. Ito. Magkabilang dulo. Diretsuhin nyo lang yan. Yan. Yan, tapos na tayo sa pigi. Dito naman tayo sa kasim. Oh, matakbo. Madulas yung ating lamisa. Putulan muna natin ang ulo guys. Ayan, join ha. Yan, napakatalas ng ating kutsilyo. Ayan, so wala pang mga ano dyan, kutsilyo. Mag-decking na kaya guys. Tanggal tayo ng ribs. Ayan. Laman na natin yung ribs natin para madali siyang ibenta. No, napakalaman.
At ayan nga guys, lilinisin lang natin itong ating kasim. Tanggalan natin ang taba-taba sa ibabaw para maganda po tingnan. At may mga kulani-kulani kasi yan, yung karugtong ng pinagputulan natin ng ulo sa may pisngi ay meron niyang mga kulani. Kaya dapat natin tanggalin kasi pag yan ay nakain ng ating customer, masama po yan sa ating katawan, ano? Yung mga kulani-kulani. Ayan. Tinatanggal ko ng maigi yung mga taba-taba sa ibabaw para makita pati natin yung dugtungan ng paypay tsaka yung ano, no, pata. Kaya yun. Ayan po yung uka na yan. Diyan po natin hiwain. Nandiyan po yung dugtungan. Ayan. Medyo sumobra po ako ng hiwa dyan. Kaya ayos lang yan. At sa pagtanggal nga pala dyan ng paypay ay gitna ko po inihiwa. Ayan. Pag nahiwa mo na sa gitna, hiwaan mo lang doon sa may uluhan at saka mo kayasin. Ha? Tulak mo sa daliri mo. Ayan, diretso na yan guys. At saka mo hiwaan din sa may uluhan, ano. Yan, ganyan, hiwaan mo lang yan. Kailangan putol po yung mga litid dyan. Saka mo paikutan. Ayan. Yan po ang aking kasanayang pagtanggal ng paypay guys. Ano, ganyan po talaga ang aking nakasanayan sa pagtanggal ng paypay. Ayan. Kasi pag naputol mo lahat yung mga litid dyan, ay malambot na siyang hilain. At saka simot talaga yung laman, ano. Medyo nahirapan nga lang ako dyan pagtanggal, gawa ng baboy ay tumatakbo. Basa kasi yung lamesa kasi umuulan. Kaya madulas. Ayan, natanggal na natin yung paypay at dito naman tayo sa pagtanggal ng patang unahan. Ayan, hinihiwa ko nga dyan. Hanggang dyan po yung pata natin, ano. Ayan, ganyan lang. At saka, ayan guys, sana yung nakatulong po itong video na aking ginagawa. Maraming salamat po sa inyong lahat. At God bless you all po. Sa mga hindi pa po nakapalo, pakipalo naman po. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat.